Magandang araw mga kaitlog. Napadaan po tayo sa ating maliit na farm. Titingnan lang po natin yung ating farm mga kaitlog. Pero bago po yan, intro po muna tayo. Yung aso po natin mga kaitlog, naglalaro. Medyo madamo na naman po mga kaitlog yung ating farm. Yan po. Subukan po nating puntahan dyan mga kaitlog kung gaano nakadamo. Dito po muna tayo, titingnan natin saglit. Pero di po tayo papasok mga kaitlog. Wala po tayong boots. Yan po yung layer building number 2 mga kaitlog. Tsaka yung layer building number 1. Marami na pong bunga mga kaitlog. Lemon. Kala ko namatay na to. Paggabi kasi dito masyadong nakikita dahil madilim. Tsaka di rin napapansin. Ngayon ko lang to napansin. May mga bunga na pala. Or talagang minsan lang ako nakakapunta dito kaya di ko napansin.
Tingnan po natin saglit yung ating mga tanim dito mga kaitlog. Saglit lang dahil napadaan lang po tayo dito. Dahan-dahan lang po mga kaitlog. Baka makakita po tayo ng di dapat makita. Yung kaibigan nating ahas, may ahas kasi dito. Pero sabi nila maliliit pa. Nakita lang din nila po. Yung ating saging mga kaitlog, may mga bunga na. Yan po. Tsaka yan. Pero itong saging na to, ang laki. Ibang klase yan. Di ko alam kung anong klase yan. Mga malalaki man. Tsaka parang meron pa rin po dito. Iwan ko kung meron po dyan. May mga bunga na rin. Tsaka yung ating mga langka, malalaki na. Pero di pa po yan mamumunga. Kulang pa po yan. Dito pa. Pero at least ngayon nakikita na po. Di katulad dati na parang damo lang. Ang liliit pa. Tsaka siguro di pa muna natin palinisan to. Di pa man masyadong madamo. Baka next month or depende lang.
Yan po yung ating mga langka. Saka yung ating biyabas, walang bunga. So yan lang po muna yung ating update mga kaitlog. Saglit lang po to. Napadaan lang kasi. Don't forget to subscribe mga kaitlog. Salamat!